Konnichiwa, minasan! Welcome sa aking channel, Eric's Nihongo Lessons. Halina at magnihongo tayo. Sa leksyong ito, ating i-conjugate ang irregular verb na suru o gagawa sa isang daang paraan gamit mga conjugations na napakakomon sa pang-araw-araw na salitang Hapon at ating na napag-aralan sa mga nakaraang leksyon. Ang suru ay napaka-importante na verb dahil ito'y nakukumpong sa higit apat na daang mga nouns upang bumuo ng mga compound suru verbs. Kung marunong kang kumonjugate ng suru, biglang dadami ang iyong verb at noun vocabulary. Ito ang pangalawa sa apat na parte at sa bidyong ito ating tatalakayin ang conjugations numero twenty-seven hanggang fifty. Yoroshii desu ka? Hajimemashou! Mula leksyon thirty-five hanggang isang daan at sampu, natutunan natin ang higit sa isang daang iba't ibang verb conjugations na ginagamit sa ordinaryong Nihongo. At ang leksyong ito ay sumusuma total na mga leksyong yon. Dito, i-conjugate natin ang irregular verb na suru o gagawa. Bukod sa dictionary form na suru, gagamitin din natin ang te form, shite, conjunctive form, shi, ang plain negative non-past form, shinai, at ang plain past form, shita. Sa puntong ito, dapat alam mo na paano pormahin ang mga ito. Pwede mo ring reviewin paano sa leksyon thirty. Sa aking mga ehemplo na sentences, gagamit ako ng iba't ibang suru compound verbs. Bale, ito'y kombinasyon ng noun plus suru upang dadami ang iyong noun at verb vocabulary. Ang bidyong ito ay magre-review ng formula at ng isang ehemplo na sentence ng bawat conjugation na ating tatalakayin. Ito ang mga conjugations. Gumawa paminsan-minsan. Payo at suhestyon. Kakayahan at abilidad. Iba't ibang conjugation na nagpapahiwatig ng dalawang aksyon na sabay-sabay ginagawa o habang nantoka-nantoka. Panahon ng paggawa o tuwing. Ang mga conditional conjugations o kung gagawa. Kailangang gawin, habang ginagawa gumagaling, at sobrang paggawa. Kung nais niyo pong tumulong upang makagawa tayo ng mas marami pang mga libreng videos katulad nito, pwede po kayong magbigay ng kahit anong halaga sa aking PayPal account, Eric's Nihongo Lessons. Ang Eric's ay E R I C S, wala pong apostrophe, Nihongo Lessons. Ang link po ay nasa description box sa ibaba. Nijuu nana ban, gagawa paminsan-minsan. Formula, ru koto ga aru. Ru koto ga aru. Leksyon fifty-five. Ang masisira ay kosho suru. Kosho suru. Masisira paminsan-minsan, kosho suru koto ga aru. Kosho suru koto ga aru.
Ang microwave na ito ay nasisira paminsan-minsan. この電子レンジが故障することがあります。この電子レンジが故障することがあります。にじゅうはちばん、payo at suhestyon. Formula, ta ho ga i. Ta ho ga i. Leksyon singkwenta y seis. Ang aayusin ay shuri suru. Shuri suru. Mas mabuting aayusin, shuri shita ho ga ii. Shuri shita ho ga ii. Mas mabuting ayusin agad ang garipong tumutulo. 水漏れの蛇口はすぐに修理した方がいいです。水漏れの蛇口はすぐに修理した方がいいです。にじゅうきゅうばん、payo at suhestyon pero sa negatibo. Mas mabuti na hindi gagawa. Formula, nai ho ga ii. Nai ho ga ii. Leksyon singkwenta y seis pa rin. Ang babaliwala o hindi mamamansin ay mushi suru. Mushi suru. Mas mabuting hindi babaliwalain, mushi shinai ho ga ii. Mushi shinai ho ga ii. Mas mabuting hindi babalewalain ang sintomas ng sakit. 病気の症状は無視しない方がいいです。病気の症状は無視しない方がいいです。さんじゅうばん、abilidad o kakayahan, long version. Formula, ru koto ga dekiru. Ru koto ga dekiru. Leksyon singkwenta y siyete. Ang papasa ng eksamen ay gokaku suru. Gokaku suru. Makakapasa ng eksamen, gokaku suru koto ga dekiru. Gokaku suru koto ga dekiru. Nakapasa siya sa J L P T one na eksamen. 彼は日本語能力試験いっ級に合格することができた。彼は日本語能力試験いっ級に合格することができた。さんじゅういちばん、abilidad at kakayahan pero shortcut. Formula ay ang suru magiging dekiru. Dekiru, leksyon singkwenta y siyete. At parehong verb, papasa ng eksamen, gokaku suru. Gokaku suru. Makakapasa ng eksamen, shortcut. Gokaku dekiru. Gokaku dekiru. At parehong sentence, nakapasa siya ng J L P T one na eksamen. 彼は日本語能力試験いっ級に合格できた。彼は日本語能力試験いっ級に合格できた。
thirty-two bang, habang gumagawa. Gagamitin natin ang conjugation ito kung ang dalawang sabay-sabay na actions ay ginagawa ng isang tao lamang. Formula ay conjunctive form ng verb plus nagara. Conjunctive nagara, leksyon fifty-eight. Ang magluluto ay ryori suru, ryori suru. Habang nagluluto, ryori shinagara, ryori shinagara. Siya ay kumakanta habang nagluluto. Kanojo wa ryori shinagara uta o utaimasu. Kanojo wa ryori shinagara uta o utaimasu. thirty-three bang, habang pa rin, pero ito ay nagtutukoy ng estado, habang nasa isang estado. Formula, ta mama, ta mama, leksyon fifty-nine. Ang magsusuot ng device, halimbawa seatbelt o maskara, ay chakuyo suru, chakuyo suru. Habang nakasuot ng device, chakuyo shita mama, chakuyo shita mama. Nakikipag-usap siya sa mga customer habang nakasuot ng maskara. Kare wa mask o chakuyo shita mama okyakusama to hanasu. Kare wa mask o chakuyo shita mama okyakusama to hanasu. thirty-four bang, baliktad ito sa numero thirty-three, habang hindi gumagawa. Estado pa rin ito. Estado na hindi gumagawa. Formula, nai mama, nai mama. Leksyon fifty-nine pa rin. Ang pagche-check o pagpapatunay ay kakunin suru, kakunin suru. Habang hindi nakacheck o habang hindi napatunayan, kakunin shinai mama, kakunin shinai mama. Pinapasok niya ang babae sa opisina nang hindi man lang na-check ang pagkakakilanlan nito. Kare wa josei no mimoto o kakunin shinai mama office ni ireta. Kare wa josei no mimoto o kakunin shinai mama office ni ireta. thirty-five bang, habang pa rin. Ito ang conjugation na gagamitin pag ang dalawang action ay ginagawa ng iba't ibang tao. Formula, te iru aida o te iru aida ni. Leksyon sesenta. Ang mag-i-interview ay mensetsu suru, mensetsu suru. Habang nag-i-interview, mensetsu shite iru aida o mensetsu shite iru aida ni. Habang nag-i-interview ako ng mga aplikante, umuulan sa labas. Boku ga obo sha to mensetsu shite iru aida, soto de wa ame ga futte ita. Boku ga obo sha to mensetsu shite iru aida, soto de wa ame ga futte ita.
thirty-six bang, habang di pa ginagawa. Iba ito sa numero thirty-four dahil hindi ito estado. Formula, nai uchi ni. Nai uchi ni. Leksyon sesenta pa rin. Ang mawala ng pag-asa ay zetsubo suru. Zetsubo suru. Habang hindi pa nawala ng pag-asa, zetsubo shinai uchi ni. Zetsubo shinai uchi ni. Maghanap ka ng trabaho habang di ka pa nawala ng pag-asa. Zetsubo shinai uchi ni shigoto o sagase. Zetsubo shinai uchi ni shigoto o sagase. thirty-seven bang, sa panahong tuwing. Sa Nihongo, meron silang sa panahong tuwing gagawin mo na, di mo pa ginawa, pero gagawin mo na. Formula, rutoki. Rutoki, leksyon sesenta y uno. Ang tatawag sa telepono ay denwa suru. Denwa suru. Sa tuwing tatawag sa telepono, denwa suru toki. Denwa suru toki. Tuwing tatawag ka sa telepono ng customer, magpakilala ka sa sarili mo. Okyakusama ni denwa suru toki, jiko shoukai shite kudasai. Okyakusama ni denwa suru toki, jiko shoukai o shite kudasai. thirty-eight bang, sa panahon na habang gumagawa. Formula, teiru toki. Teiru toki, leksyon sesenta y uno pa rin. Ang makipag-ayos ay kosho suru. Kosho suru. Habang nakikipag-ayos, kosho shite iru toki. Kosho shite iru toki. Habang nakikipag-ayos kami sa customer, sinasabi namin sa kanila ang mga benepisyo ng produkto. Okyakusama to kosho shite iru toki, seihin no merito o osieru. Okyakusama to kosho shite iru toki, seihin no merito o osieru. thirty-nine bang, sa panahon na katatapos ko lang gumawa. Formula, tatoki. Tatoki, leksyon sesenta y uno pa rin. Ang magtatalumpati ay enzetsu suru. Enzetsu suru. Pagkatapos mismo na magtalumpati, enzetsu shita toki. Enzetsu shita toki. Pagkatapos mismo na magtalumpati ang presidente, pumalakpak ang lahat. Daitouryou ga ensetsu shita toki, minna ga hakushu shimashita. Daitouryou ga ensetsu shita toki, minna ga hakushu shimashita.
forty bang, ito ang una sa apat na conditional conjugations, kung gagawa o tuwing gagawa. Formula, ru to. Ru to. Gagamitin natin ang conjugation na ru to kung ang ating kondisyon ay tungkol sa matematika, lohika, o mga natural na phenomenon. Leksyon sesenta y dos B ito. Ang sasabog ay bakuhatsu suru. Bakuhatsu suru. Kung o tuwing sasabog, bakuhatsu suru to. Bakuhatsu suru to. Kung sasabog ang nuclear bomb, lahat mamamatay. Kaku bakudan ga bakuhatsu suru to zennin ga shinde shimau. Kaku bakudan ga bakuhatsu suru to zennin ga shinde shimau. forty-one bang, ito ang negatibo sa nakaraang conjugation kung hindi gagawa. Formula, naito. Naito. Leksyon sesenta y dos B pa rin. At parehong verb, ang sasabog ay bakuhatsu suru. Bakuhatsu suru. Kung o tuwing hindi sasabog, bakuhatsu shinai to. Bakuhatsu shinai to. Kung hindi sasabog ang fireworks, papalpak ang ating summer festival. Hanabi ga bakuhatsu shinai to natsu matsuri ga shippai shite shimau. Hanabi ga bakuhatsu shinai to natsu matsuri ga shippai shite shimau. forty-two bang, ito ang pangalawang conditional conjugation na ginagamit kung ang sentence ay isang pakiusap, pagmamandar o pagdedesisyon at iba pa. Formula, tara. Tara, leksyon sesenta y dos C. Ang magpapasensya o magtitiis ay gaman suru. Gaman suru. Kung o tuwing magtitiis, gaman shitara. Gaman shitara. Kung magtitiis ka sa trabaho mo, mapopromote ka sa bandang huli. Shigoto de gaman shitara, kekkyoku shoshin dekiru. Shigoto de gaman shitara, kekkyoku shoshin dekiru. forty-three bang, ang negatibo sa nakaraang conjugation kung hindi gagawa. Formula, nakattara. Nakattara. Leksyon sesenta y dos C pa rin. At parehong verb, ang magtitiis o magpapasensya, gaman suru. Gaman suru. Kung o tuwing hindi magtitiis, gaman shinakattara. Gaman shinakattara. Kung di mo na kayang magtiis, okay lang na bumitaw ka sa trabaho mo. Mo gaman dekinakattara, shigoto o yamete mo ii. Mo gaman dekinakattara, shigoto o yamete mo ii.
Yonju bang, ang pangatlong conditional conjugation ay gagamitin kung ang impormasyon ay galing sa nagsasalita. Para itong alam mo ba? Formula ay suru magiging sureba. Sureba. Leksyon sesenta y dos D ito. Ang magkukwenta ay keisang suru. Keisang suru. Kung o tuwing magkukwenta. Keisang sureba. Keisang sureba. Kung kukwentahin mo ang gastos ng production, pwede mong tansyahin magkano ang kita. Seisan kosto o keisan sureba, rieki o mitsumoreru. Seisan kosto o keisan sureba, rieki o mitsumoreru. Yonjugo bang, ang negatibo sa nakaraang conjugation, kung hindi o tuwing hindi gagawa. At gaya ng dati, ang impormasyon ay galing sa nagsasalita. Formula, ang nai magiging nakereba. Nakereba. Leksyon sesenta y dos D pa rin. Parehong verb, ang magkukwenta ay keisang suru. Keisang suru. Kung o tuwing hindi magkukwenta. Keisang shinakereba. Keisang shinakereba. Kung hindi mo kwentahin ang iyong gastos, di ka mananatili sa budget. Shishutsu o keisan shinakereba, yosan nai ni narimasen. Shishutsu o keisan shinakereba, yosan nai ni narimasen. Yonjuroku bang, ito ang pang-apat na conditional conjugation na gagamitin kapag ang impormasyon ay galing sa nakikinig. Kung sabi mo. Formula ay full conjugation ng verb plus nara. Nara. Leksyon sesenta y dos E ito. Ang sasali o makilahok ay sangkasuru. Sangkasuru. Kung o tuwing lalahok o sasali, gaya ng sabi mo. Sangkasuru nara. Sangkasuru nara. Kung lalahok ka sa karera, gaya ng sabi mo, magparehistro ka na ngayon na. Resu ni sanka suru nara, ima sugu touroku shite kudasai. Resu ni sanka suru nara, ima sugu touroku shite kudasai. Yonjuu nana bang, negatibo sa nakaraang conjugation at tandaan ang impormasyon ay galing sa nakikinig. Formula ay nai form ng verb plus nara. Nai, nara. Leksyon sesenta y dos E pa rin. At parehong verb, sasali o lalahok, sangkasuru. Sangkasuru. Kung o tuwing hindi sasali o lalahok, gaya ng sabi mo. Sangka shinai nara. Sangka shinai nara. Kung hindi ka sasali sa kompetisyon ng pagkanta, gaya ng sabi mo, eh di na rin ako sasali.
Kimi ga uta no kontesto ni sanka shinai nara, boku mo sanka shinai. Kimi ga uta no kontesto ni sanka shinai nara, boku mo sanka shinai. Forty-eight bang, kailangan gumawa. Meron tayong higit sa sampung conjugation para dito at pwede mo itong panoorin sa leksyon sesenta y tres. Pero dito sa ating ehemplo, gagamitin natin ang nakereba ikenai. Nakereba ikenai. Ang magtatagumpay ay seiko suru. Seiko suru. Kailangang magtagumpay. Seiko shinakereba ikenai. Seiko shinakereba ikenai. Kailangan kong magtagumpay sa aking pag-aaral ng Nihongo. Watashi wa Nihongo no benkyou ni seiko shinakereba ikemasen. Watashi wa Nihongo no benkyou ni seiko shinakereba ikemasen. forty-nine bang, habang tumatagal, nagiging nantoka nantoka. Ang formula ay ba form ng verb, uulitin ulit ang verb plus hodo. Ba, ru, hodo. Leksyon sesenta y cuatro. Ang mag-e-ensayo ay renshu suru. Renshu suru. Habang tumatagal ang iyong pag-e-ensayo, mas nagiging nantoka nantoka. Renshu sureba suru hodo. Renshu sureba suru hodo. Habang tumatagal ang iyong pag-e-ensayo, mas nagiging magaling ang iyong Nihongo. Renshu sureba suru hodo. Nihongo ga jouzu ni narimasu. Renshu sureba suru hodo. Nihongo ga jouzu ni narimasu. Fifty bang, labis na gawin. Formula ay conjunctive form ng verb plus sugiru. Conjunctive sugiru. Leksyon sesenta y cinco. Ang magpipigil ng damdamin ay enryo suru. Enryo suru. Sobrang magpipigil ng damdamin, enryo shisugiru. Enryo shisugiru. Kung sobra kang magpigil ng iyong saloobin, di ka na magkaroon ng matapat na pakikipag-usap sa iyong kapareha. Enryo shisugitara, aite to shojiki na kaiwa ga dekinaku narimasu. Enryo shisugitara, aite to shojiki na kaiwa ga dekinaku narimasu. Susumahin natin ang mga conjugation na ating tinalakay sa bidyong ito. Gumawa paminsan-minsan. Payo at suhestyon. Kakayahan at abilidad. Iba't ibang conjugation na nagpapahiwatig ng dalawang aksyon na sabay-sabay ginagawa o habang nantoka-nantoka. Panahon ng paggawa o tuwing, ang mga conditional conjugations o kung gagawa o kung hindi gagawa, kailangang gawin, habang ginagawa gumagaling, at labis na paggawa. Sa susunod na video, i-conjugate natin ang pagbibigay at pagtatanggap ng action, di nagagawa, tokoro bilang punto ng panahon, pagpapahiwatig ng balak o layunin, mga desisyon, pagtansya at probabilidad, at ang mga pseudonouns na hazu o dapat lang, wake o rason, at noni at keredomo na nagpapahiwatig ng magkasalungat na ideya. Kung nais niyo pong tumulong upang makagawa pa po tayo ng mas maraming libreng video lessons katulad nito, pwede po kayong mag-donate ng kahit anong halaga sa aking PayPal link na nasa loob ng description box. At kung nais nyo ng summary conjugation sheet kung saan nakalista ang lahat ng isang daang conjugation ng video series na ito kasama kanilang mga formulas, o kahit anong exercise sheet ng mga nakaraang leksyon upang patibayin ang iyong napag-aralan, mag-donate lang po kayo ng ten U S dollars at pagkatapos nyo akong i-email, ipapadala ko po sa inyo ang inyong order. Kung exercise sheet, ako mismo ang mag-check ng inyong mga answers at bibigyan ko po kayo ng personal feedback. Salamat po sa inyong suporta. Yoroshiku onegai shimasu. Kung seryoso kang maging fluent sa Nihongo, importante ang pagsasanay at pagpapractice araw-araw. Pag-aralin mabuti ang grammar at ang pagpaparami ng iyong bokabularyo. Ang aking Nihongo course dito sa YouTube magbibigay sa inyo ng malakas na pundasyon upang ang Japanese language skills ninyo mapabuti at mapalakas. So pakiclick na lang ng like, share o subscribe at hihintayin ko kayo sa susunod na video. Nihongo no benkyou ni ganbatte kudasai. Ja, mata ne.